Umaga pa lang sa Quezon City ay nasa Batasan Hills na si Elian Cruz, isang trainee sa opisina ni Senator Ping Lacson. Nandito siya para sa investigasyon ng kanilang opisina tungkol sa mga tumitinding baha. Dahil ito sa mga proyekto ng D P W H na sinasabing dispalinghado. Bilyon-bilyon umano ang perang pinalulusot sa flood control, ngunit walang nakakaalam sa likod ng matitibay na pader ng Kongreso. Sabi nila, ang baha sa Quezon ay hindi lang epekto ng ulan. May kinalaman ito sa korupsyon. Mga komplikadong proyekto na bigla-bigla lang nahihinto o kaya'y sumasablay. Sa pakiramdam ni Elian, may lihim na pilit itinatago. Natatandaan niya ang kwento ng lumang congressman na pinagbintangang nagnakaw sa pera ng bayan, ngunit bigla na lamang naglaho. Sa ruta ng jeep papunta sa paaralan, may naulat na bagong flood barrier. Ngunit napapaisip si Elian, bakit di pa rin nakakayanan ng lugar ang unang malakas na ulan noong ngayong taon? Nakita niya ang mga larawan nito sa social media. Klarong substandard ang gawa. Ngunit parang hindi lamang yan ang problema. May nahuhuli bang mga kontraktor at politiko na utak ng mga ito sa lumang gusali ng Kongreso? Ang taumbayan ay nag-iingay tungkol sa ghost projects ng D P W H. Sabi nila, may ibinulsa mula sa kaban ng bayan, ngunit walang bakas sa lupa. Nakinig si Elian ng mabuti, hawak ang maliit na recorder. Paano nila pinapasa yan sa C O A ng walang follow-up? Tanong niya sa sarili. Habang umuulan ng malakas, may mensaheng na pumasok sa messenger ni Elian. Isang C C T V footage mula sa parking lot malapit sa House of Representatives. Mga truck na may lamang mga maleta, ngunit walang pumapasok sa opisyal na dokumento tungkol sa mga ito. Isang bagay na nagdudulot ng matinding kaba sa kanya. Hindi lang pala flood control projects ang pinagtataksilan dito. Ramdam ang hanging malamig kahit mainit ang gabi. Sa isang lihim na bahagi ng batasang pambansa, may mga taong nagdadala ng kung ano na hindi makita. Parang mga multo, bulong ni Elian. Pero totoo, mga phantom workers, phantom goods, phantom projects. Ngunit lahat ay nagiging istorya sa tuyong buwan ng tag-ulan. Mababangis ang kasaysayan ng korupsyon dito. May mga ulat ng investigasyon sa mga lumang dyaryo noong two thousand sixteen na nabalot na ng takot at katahimikan. Minsan may mga gustong maglabas ng katotohanan pero tinatakot ng mga anino. Alam ni Elian na kailangan niyang ilabas ang katotohanan.
tungkol sa kadilimang bumabalot sa Kongreso. Mayroong mga dokumentong nagmumukhang peke sa mga mata ni Elian. May mga petsang nagrereklamo, hindi tumutugma. Projects na natapos bago pa man magsimula. Palihim niyang kinuha ang mga ito. Alam niyang malapit na siyang mahuli ng ilang staff na nakamanman sa kanya. Ang korupsyon dito ay hindi lang pera, sabi ng whistleblower sa kanyang recording. Ito'y salot sa lipunan. Kaya patuloy tayong binabaha, hindi lang tubig, ngunit pati hustisya ay lumulunod sa atin. Sa mga patak ng ulan, parang may hagupit ng katotohanan na nakakapit sa puso ni Elian. Pero habang lumalalim ang gabi, dumarami ang tinig na nagmamakaawa ng hustisya. Sumisigaw, nagsusumamo. May naitatag na bagong investigasyon sa mga substandard na flood projects. Yan ang balitang paulit-ulit sa radyo. Saan kaya matatagpuan ang ugat ng korupsyon sa Kongreso sa Batasan? Sa mga pekeng ebidensya? O kahit sa loob ng sariling alaala? Hindi inaasahang may nadiskubre siyang ledger na parang lumang sulat bunton sa lihim tungkol sa dilim sa Batasan. Hindi ito basta-basta dokumento, kundi tila tala ng mga tauhan sa likod ng mga proyekto, mga pangalan, halaga, at petsang hindi nagtutugma sa mga opisyal na mga dokumento. Parang isang sumpa ng kasinungalingan na natatagong lihim, mga multong nagtatago sa gusali ng Kongreso. Interesado si Elian na himay-himayin ang bawat detalye ng talaan. Pero sa muling pagbukas ng M R T, naramdaman niya ang malamig na tingin ng isang taong mataas ang posisyon. Halatang hindi siya tanggap. Sa bawat kisap mata, parang sinusubaybayan siya ng mga mata ng kasaysayan. Ang lihim ay parang ulan sa tag-init, biglang bumagsak at pagkatapos ay naglaho. Isang text ang dumating. Isang timpalak sa dilim. Mga coordinate ng isang abandonadong flood tunnel sa Batasan Hills. Dito raw nagsisimula at nagtatapos ang lahat. Tinunton niya ito at pinilit na pasukin. Dala ang flashlight at tapang na sinupil ng takot. Sa kailaliman ng lupa, natuklasan niya ang mga bakas ng pagsisinungaling, substandard materyales, lumang kontrata, at mga marka ng pagnanakaw na lumulutang sa putik. Tanging ang mga boses ng nakaraan ang kasama niya rito. Huwag ka nang lalagpas pa. Ang boses ay pamilyar sa kanya. Lumitaw ang imahe ng dating kongresista na bumalik bilang tagapagsalita ng katahimikan, multo ng naglahong katotohanan sa likod ng korupsyon. Dito sa lungkot ng tunnel nahiga ang lihim ng korupsyon sa Kongreso. Hindi lang pera, kundi buhay na nawawala sa bahat kadiliman.
Hindi siya aatras habang inuudyok ng tapang, galit, at dalangin para sa mga taong nagdaranas ng baha. Ang usok ay naghahalo sa malamig na hangin na ngayon lang niya naiintindihan. Ang tunay na baha, di lang tubig. Ito'y daos-dos ng kasinungalingan na kinukubli ng Kongreso. Sa Batasan Hills, patuloy ang araw na naghihintay ng pag-asa. Patuloy ang laban ni Elian, hindi lang laban sa baha, kundi sa kadiliman na pumapaligid sa Kongreso. Laban sa mga multo. Para sa bayan niyang sigaw pa rin ay hustisya.